Hello po, kumusta po ang lahat? Ito po yung araw na pauwi po kami ng Qeshm, Iran. Ito po yung araw na mag-change visa rin kaming mag-asawa. At ito rin yung araw na after 8 years, makakauwi at kikita na rin niya ang kanyang pamilya. Sobrang excited siya dyan, ayaw lang niyang ipakita. At ayan, nandyan po kami ngayon, nandyan po kami that time sa Terminal 2, Dubai. Ayan. At dyan sa side naman po yan, nandyan yung mga exiters ng Welcome Travel. At sila'y aming makakasabay papunta sa Qeshm, Iran. At sila'y mag-aantay doon ng kanilang mga visa. Then kapag meron naman yung ano, yung hindi pa sila nakakakuha ng kanilang visa, pwede silang mag-stay ng hotel. At doon ay sa Olympic Hotel kung saan kami nag-work dati. Ayan, nandyan na kami sa, ano, papasok na kami ng airlines, Qeshm Air. Ayan po. Wala. Andiyan ang aking asawa. <laughs> Hindi lang niyang maipakita na na-excite siya. Pero feel na feel na feel ko yung pagka-excited niya. Siyempre, <clears throat> ako rin kasi matagal ko rin silang hindi nakikita at napamahal din ako sa mga in-laws ko, sister-in-laws. At ayan nga, ay papasok na kami sa loob. At ilang minuto lang naman ay makakarating na kami doon kasi 25 minutes lang yung paglipad namin. 25 minutes, I think. Yeah, 25 minutes lang from Dubai to Qeshm, Iran. And ayan nga, sinundo kami ng kaibigan niya, ng kanyang best friend na si Kuya Ali sa airport ng Qeshm, going to Holor. Holor yung place ng asawa ko. Ayan. At yan, todo video ako dyan kasi syempre, <clears throat> sa tagal din na wala sa kanilang bansa, 8 years. Ayan. Video ng video. Ayan. Ito po yung airport ng International Airport ng Qeshm, Iran. Ayan. Ayan po. Ayan, on the way na kami dyan. At ganun pa rin, same pa rin before na maraming ano, I mean, madisyerto siya. At ayan nga, bawal kasi ang ano, ang pagbibideo sa pamilya ng aking asawa kasi medyo mahigpit sila. Alam niyo naman yung mga Muslim talaga, born Muslim. Yan, bawal na bawal sila. At yun nga kanina, pinagluto kami. Actually, siya nang nagluto kasi na-excited din siyang magluto ng barbecue, chicken barbecue. At ayan yung view ng bahay ng kapatid ng aking asawa. Nasa tuktok kami ng building. At nandyan rin sila Ate Marlene and Haba and Kuya Hidayat. Pinasyalan din kami that time. Ayan. Actually, sunod-sunod yung naging bisita namin that time. Kasi, syempre, na-miss kami. Almost lahat na ata ng kamag-anak ng aking asawa ay pinasyalan kami sa bahay at araw-araw na may bisita. Ayan. Kahit na hindi rin kami nagkakaintindihan ng mga lengguwahe, yan, okay lang yan sa kanila. Pero may mga relatives din na mga marunong mag-English. Meron din kami yung naging sponsor noon, noong kinasal kami na medyo marunong din siyang mag-Tagalog. At ayun nga. Masaya naman ang naging bakasyon namin mag-asawa doon. Umabot din ng 15 days, I think 16, 15 or 16 days. At ayan nga po ang aming vlog sa pagbisita namin sa bansa ng aking asawa. At pasensya na po kayo sa aking boses at aking pananalita dahil first time ko pa lang pong mag voice over ng ganitong kahaba. Thank you for watching. Please follow and share. Thank you.